Kaibigan lang pala, kaibigan lang pala. Akala nyo, Tales from the Friend Zone. Pero ang tawag dito sa show na to, Tales from the Food Zone. Kung saan tuturuan namin kayong mga na-friend zone kung paano i-improve ang inyong mga sarili. Kasi hindi kayo marunong mag-basketball, hindi kayo marunong mag-gitara, at higit sa lahat, hindi kayo kasing pogi ko. Kaya kayo na friend zone ngayon, ang paraan dyan ay ang pagluluto. At uh, ang gagawin natin today ay isang recipe mula sa blog ni uh, Gwyneth Paltrow. Wala na si Gwyneth Paltrow. Siya yung nasa Seven, uh, tsaka Batman. Uh, ito yung uh, blog niya, goop dot com. Ito, hanapin nyo. Local Pan-Seared Black Grouper. Grouper? Grouper. With local veggies. So, uh, sa Pilipinas, ba mahirap maghanap ng uh, grouper. Kaya ibang isda yung hinanap natin. Ito siya. Itong isda na to, tawag dito dory. Kumbaga yan yung nasa uh, Finding Nemo, yung kaibigan ni Nemo yan. Yung mga local veggies, okay, mayaman tayo dyan. Okra, also known as okra, pipino, na sosyal, ang tawag eh zucchini, carrots, paborito ni Bugs Bunny, at paborito kong gulay, kino-compare sa legs, labanos. Ayon din sa blog ni Gwyneth, uh, kailangan natin ng soybean oil, tsaka ng white wine, mga kaibigan. Siyempre, wag natin kalimutan, Datu Puti Toyo Mansi. Look at that! Ayan, no? Okay, sabi sa vlog ni Gwyneth, uh, isi-sear na natin yung fish. At nandyan yung soybean oil. Kita nyo, mainit na siya. There you go! Beautiful! Okay. So, hintayin na natin mga one minute siguro. Babalik rin natin. Tapos yung kabilang side naman, isi-sear natin. Okay, hintayin natin mga one minute. It's beautiful! Ang kulay na hinanap natin dito, golden brown. Well, lahat naman ng cooking show, eh, nang hinihintay, eh, no? Golden brown. Okay, ngayon, na uh, i-season na natin yung isda with uh, salt and pepper. Takpan natin para mag-steam. Alright, ngayon nag-steam uh, na yung ating uh, fish. It's time for our white wine. Konti lang. Oh! Woo! Makukook siya sa white wine. Oh! Ah! Lagay natin siya sa plate. Look at that! It's beautiful! Alright, since okay na yung fish natin ngayon, gawin naman natin yung gulay. Alright! Woo! Let's go! Yan, ganun lang yan. Yan. I think uh, ready na siya para sa ating secret ingredient, ang ating Datu Puti Toyo Mansi. So, kailangan natin mga ganyan kadami. Let's go!
Beautiful! Look at that! Mmm! Toyo mansi goodness. Amoy pa lang. Yummy na. O yan, tapos na, no? So, ang ganda ng vegetables natin. Kung iniisip nyo, pakita mo ha. Hindi po sunog yan. Ang tawag dyan ng mga chief caramelized. It's like an art. Look at that. Viola! <laughs> Ready na ang ating uh, local pan-seared fish with local vegetables. Ngayon, para magkatikiman at uh, malaman natin kung ka-friendzone, friendzone ba yung niluto natin, tawagin natin ang pinaka-chicks sa lahat, D J Angel from Strange Brew. Woo!
Yay! I'm so hungry na.
Hey! Oh, sige, ngayon titikman mo to para masabi mo kung ka-friendzone, friendzone yung niluto ko, no?
Wow! Tama.
Go.
Okay.
Eh, teka, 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 teka.
<laughs> Aray! Nasasaktan ako!
I-Instagram muna natin. Bago kumain, Instagram konti.
Mm.
O, smile, smile.
Okay.
Oo.
Wow! Wow.
Alam ko, naghahanap ko ng rice kasi alam ko kain construction ka, no? So, alam mo naman to.
Mm.
Si Gwyneth Paltrow nag-isip nito.
What's this?
Yan ang vegetables. Local vegetables. Sarap! Grabe, no? Kita mo yung texture, tapos sumasabog sa, sa mouth mo.
Ang
Ang sarap eh. <laughs> Yan.
sarap!
Kitang-kita nyo naman. Enjoy na enjoy si D J Angel sa niluto nating local pan-seared fish with local vegetables. Maraming salamat sa iyo, Gwyneth Paltrow. May natutunan na naman kaming bagong teknik para makaiwas sa friend zone. Alam niyo naman ang kasabihan, a way through a woman's heart is through her tummy. Next week, ang i-discuss naman natin, basketball. Alright, see you soon. I'm Ramon Bautista. Na friend zone ka nga, busog ka naman.